Kumusta mga mahal kong tagapakinig? Salamat sa inyong patuloy na pagtutok. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang sitwasyon na siguradong naranasan na nating lahat. Alam niyo ba yung pakiramdam na mapagbintangan, mainsulto o maloko? Yung tipong gusto mong sumabog, sumigaw at gumanti? Well, sa araw na to, bibigyan natin ng bagong perspektibo ang mga damdamin yan. Hindi tayo magpo-focus sa kung paano maghiganti o kung paano ipagtanggol ang sarili sa bawat pagkakataon. Sa halip, pag-uusapan natin ang isang mas malalim at mas makapangyarihang daan. Okay? Ang pagtahimik at pagtitiwala sa Diyos. Madalas nating marinig na maging kalmado o kaya magkaroon ng self-control. Maganda yan, pero sa episode na to, bibigyan natin ng mas malalim na kahulugan ang pagtatahimik mula sa pananaw ng Biblia. Bakit? Dahil sa mata ng Diyos, ang pagtahimik sa gitna ng pagsubok ay hindi kahinaan. Ito ay isang testamento ng pananampalataya at lakas. Ito ang paraan para bigyan natin ng espasyo ang Diyos para siya ang magpapanatili sa atin sa isang lugar ng pagtitiwala na ang Diyos ang magtatanggol sa atin at magbibigay ng katarungan sa kanyang sariling paraan at oras. Para mas maging malinaw, tingnan natin ang ilang karaniwang sitwasyon. Una, yung tungkol sa pagganti ng masama sa masama. Kung daigdig ang susundin natin, may nagkalat ng maling chismis tungkol sa'yo, for example, syempre ang unang reaksyon natin, aba, kakalat din ako ng chismis sa'yo, ganti-ganti lang. So ano naman yung daan ng Diyos? Sabi sa Romans 12 verse 17, huwag ninyong gantihan ng masama ang masama. Instead, isipin mo, paano ako makakagawa ng tama sa paningin ng lahat? Ang pagganti ay nagpapatuloy lang ng cycle ng sakit. Sa halip, ipaubaya mo sa Diyos. Siya ang mas nakakaalam ng lahat ng katotohanan. Pangalawa, yung paghawak ng sama ng loob at pagka-bitter. Kung yung mundo ang susundin natin, for example, may nagtraidor sa tiwala mo, kahit humingi ng tawad, mahirap kalimutan, di ba? Bakit ko siya patatawarin? Hindi ko yan makakalimutan. Mga ganong sabihin. Kaya ayun, nagtatanim ka ng galit. Ano naman ang daan ng Diyos dito? Ang Efeso 4, versikulo 31 hanggang 32 ay malinaw na nagsasabi, alisin ninyo ang lahat ng kapaitan, galit, magpatawaran. Kung paano pinatawad din kayo ng Diyos kay Kristo, ang pagkapit sa sama ng loob ay nakakasira sa iyo. Ito ang nakaka-trap. Ang tunay na kalayaan ay nasa pagpapatawad, hindi para sa kanila, kundi para sa iyong sarili.
Pangatlo, ang pagkilos batay sa galit at bugso ng emosyon. So kung daigdig ang susundin natin, for example, may nang insulto sa'yo, syempre, gusto mong sumagot ng mas masakit o mag-react ng mas marahas. Sasabihin mo, "Hindi ako papayag na apihin ako." So ano naman yung daan ng Diyos para sa atin dyan? Ang Kawikaan 29:11 ay nagpapaalala, ang hangal ay naglalabas ng lahat ng kanyang galit, ngunit ang marunong ay nagpipigil nito. So, sa mata ng Diyos, ang pagpipigil ay karunungan. Ang pagiging master ng iyong emosyon ay mas mahirap, pero mas nagbibigay ng kaluwalhatian sa Diyos at kapayapaan sa iyo. Ngayon, tingnan natin kung paano nagiging lakas ang pagtahimik at pagtitiwala sa Diyos. Una, ang pagpapatawad at paghahangad ng kapayapaan. Ang daan ng Diyos dito. Sabi sa Matthew 5 verse 44, "Mahalin ninyo ang inyong mga kaaway at ipanalangin ninyo ang mga umuusig sa inyo." Grabe, di ba? Ito ang pinakamahirap na gawin, pero ito ang nagpapalaya sa ating puso. Ang pagpapatawad ay hindi para sa kanila, kundi para sa ating kaluluwa. Pangalawa, ang pagtahimik at pagbibigay daan sa Diyos. Ano yung daan ng Diyos dito? Naalala niyo ba ang Exodus 14 verse 14? Ang Panginoon ang lalaban para sa inyo, kaya kayo ay manatiling tahimik. Hindi mo kailangang ipagtanggol ang sarili mo sa bawat pagkakataon. Kung alam mong nasa katotohanan ka, manahimik ka na lang. Hayaan mo ang Diyos ang magpakita ng katotohanan sa tamang panahon. Ang kanyang pagtatanggol ay mas makapangyarihan kaysa sa anumang salita o argumento natin. Pangatlo, ang pagtitiwala sa katarungan ng Diyos. Kung pakiramdam mo ay hindi ka binigyang halaga o inaapi ka, basahin mo ang Romans 12 verse 19. Huwag kayong maghihiganti, mga minamahal, kundi bigyan ninyo ng puwang ang galit ng Diyos. Akin ang paghihiganti, sabi dun sa verse na yun. Ako ang gaganti, sabi ng Panginoon. Ang pasanin ng paghihiganti ay mabigat. Ibigay mo yan sa Diyos. Siya ang perpektong hukom. Siya ang nakakakita ng lahat. At siya ang magbibigay ng hustisya sa kanyang sariling paraan. Mga kaibigan, ang mensahe ng video na ito na binigyan natin ng pananaw mula sa salita ng Diyos ay isang napakalaking tulong para sa ating lahat, lalo na kung madalas tayong masaktan o maprovoke. Sa pagpili ng katahimikan at pagtitiwala sa Diyos, binibigyan natin ang ating sarili ng kapayapaan at espiritual na lakas.
Hindi ito nangangahulugan ng pagiging pasibo, kundi ang pagiging matalino sa pagpili ng ating mga laban at nagpapaubaya ng control sa mga bagay na hindi natin kayang baguhin sa kamay ng Diyos. Ito ang tunay na kalayaan. Ito ang tunay na kapangyarihan. Ito ang daan ng Diyos. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Kung mayroon kayong mga karanasan kung saan naramdaman ninyong ginabayan kayo ng Diyos na manahimik sa isang mahirap na sitwasyon, gusto kong marinig yan. Mag-comment ka lang sa o kaya mag-message sa akin. Hanggang sa susunod na episode, manatiling matatag sa pananampalataya at ipaubaya ang lahat sa Kanya.